Hello guys, good day po. Welcome back po sa Coins T V. Uh, magandang araw po sa atin pong mga subscriber, sa ating mga viewers po na mga O F W po. At uh, ngayon nga po ay itutuloy po natin ang ating coin hunting. Bago po tayo magsimula, marami pong salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta guys sa ating channel. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins T V. At gumagawa nga po tayo ng coin hunting series para po mag-collect ng pwede nating idagdag sa ating koleksyon. So, ito po ang huling balot na limang piso na N G C at may pailan-ilan lang din po na halo na nonagonal. So, ang next po natin na coin hunting, ito na pong tig sa sampung piso na N G C at B S P, halo din po. Okay, ilan lang din to guys. Konti lang tong tig sa sampung piso. Isa, dalawa, tatlo, apat na balot lang. Tapos, worth of four hundred na na tigpipiso. Okay, umpisahan na natin guys. Sana makakuha tayo ng frosted na limang piso sa round shape ng N G C five piso. Okay. Okay, unahin na natin to guys. Ang first coin po natin sa ating first batch twenty eighteen. Wala pa rin tayong nakukuhang frost twenty seventeen guys, oh. Year twenty seventeen, pero common na lang din po ito guys. Hindi katulad nung unang labas na pinag-usapan din. At marami rin nagtabi nito. Common lang din to guys. Napakarami ko na nito. Okay, next coin natin. twenty eighteen, common. Next coin, twenty eighteen. Next coin natin, twenty nineteen, common. Common lang din, twenty eighteen. And another twenty nineteen, twenty eighteen, Year twenty eighteen. Next coin, twenty nineteen. Another twenty nineteen. Year twenty eighteen. And another twenty eighteen. Next coin natin, twenty nineteen. Next coin natin, twenty nineteen. twenty eighteen. Common. Puro common guys ah. Wala, hindi tayo makakadali yata ulit. twenty nineteen. At finally, ang ating last coin, year twenty nineteen. May napanood po ako nito sa limang piso na to, yung sa round shape na year twenty twenty, rare daw. Kaya mataas daw ang value. Ang year twenty twenty po kasi sa kasalukuyan ay napakaliit pa lang po ng frequency niya na nakarecord sa Numista. Para lang din pong ano yan, year twenty seventeen na semi hard to find nung una. Kasi nga po wala pang ganong lumalabas. Marami nga pong nagtabi nun. May napanood pa ako nun. Talagang collector siya guys. Bumili talaga siya ng isang daang peraso. <laughs> Sa halagang twenty pesos po yata yun, thirty pesos. Binili niya ang bawat isa. Tsaka yung piso na N G C rin na twenty seventeen at ten piso na twenty seventeen din. Bumili din siya nun guys, itinabi niya. At mukhang dun sa limang piso eh, nadali siya. Kasi sa kasalukuyan po, ang twenty seventeen na five piso sa ganito, ayun. Pros guys, nakadali tayo ng pros. Ayos. Nakikita nyo po ba guys? Yan oh, napakaganda niya. Naka-jackpot tayo ah. Pros. Kabilaan po oh. Year twenty eighteen. Okay, dyan ka lang muna. Ayos, naka-jackpot naman tayo sa ating huling balot guys.
Okay. Next coin natin, twenty nineteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Nonagonal shape guys. twenty twenty-one. <laughs> Yan ka lang, kikip ko rin yan guys. Pang pangatlo ko yan sa year twenty twenty-nine. Ay sa twenty twenty-one. Nung last video nga po natin, naka-hunt din po tayo ng isang piraso nun. Dalawa na sila at ito po isa. Tatlo na. Pero common lang yun guys. twenty twenty-one. Okay, finally ang ating last coin. twenty eighteen. Common. At eto nga guys, pandagdag natin sa ating nonagonal year twenty twenty-one. Pangatlo to guys. Kikip ko rin to. At eto ang nagpanalo sa atin. I-update ko na rin po kayo guys patungkol sa Frost Die na to na five piso N G C. Napakahirap na rin makakuha nito guys. Mailap na rin to ngayon. Ang dami nating binuksan nun. Isa po ang nakuha natin. Worth of six hundred po na ano yun. Tigli limang piso. Na ganito. Round at nonagonal na may nasasalit na nonagonal. Ito pong frosted die na round shape sa N G C five piso po ay may record sa Numista na four percent. So medyo maliit po. Kaya mahirap na rin makakuha. At ang price appraisal po nito na nakarecord pa rin po sa ating pinagkukuhanan ng impormasyon, ang n dot numista dot com ay sa uncirculated po ay five pesos and fifty centavos. So maliit pa rin guys. Nadagdagan lang siya ng fifty cents sa kanyang face value na five piso. Yun lamang po ang nakarecord sa kanya sa uncirculated lang po, five pesos and fifty centavos. Maliban po dun, wala nang nakalagay. Okay. May pandag na may pandagdag na naman tayo dun sa ating coin capsule. Pros na year twenty eighteen. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat ulit sa inyong pagsama. Sa mga naligaw po sa ating channel, uh, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share na rin po ng ating video. At huwag nyo pong kakalimutan yung bell button po para po updated po kayo sa mga gagawin pa nating coin hunting series. Marami-rami pa po to guys.
Apat na balot yung ating tig ten piso na ating pang eco-coin hunting. At pagtapos po nito, meron pong worth of four hundred na tigpipiso. So yun lamang guys, marami pong salamat ulit. God bless po. Keep safe always. Peace out.